Nagtamo umano ng malalang injury si former world champion Orlando Siri Salido matapos niyang salpukin ng isang pamamahay sa Sonora, Mexico. Ayon sa mga ulat, si Salido ay nagmamaneo sa Obrero Mundial kung saan nawala umano siya ng kontrol at bumangga sa bahay na may numero na 4944. Nabutas at nawasak ang isa sa mga dingding kaya napadpad ang sasakyan sa loob ng bahay na nagdulot ng pinsala sa mga naninirahan doon. Ayon sa ulat, apat na katao ang nagtamo ng injury kabilang si Salido, pero ang mas masaklap dyan, mga amigos, ay nasawi ang isa sa mga nadisgrasya ni Orlando Salido na isang 61 anyos na lalaki. Bukod sa nakainom daw po ng alak itong si Orlando Salido, eh sinasabing sobrang tulin daw nito magmaneho. Nasa kustodiya na daw po ng pulisya si former champ pero hindi pa po sinasabi sa ulat kung ano ang kasong isasampa kay Orlando Salido. Sa mga amigos nating hindi nakakakilala kay Orlando Salido, ito po yung kauna-unahang boksingerong tumalo kay Vasyl Lomachenko at kay Juan Manuel Lopez. Sa iba pang balita, mga amigos, nakababatang kapatid ni King Ray Ryan Garcia na si Sean Garcia may kartadang 7 wins, no losses, 1 draw with 2 knockouts. Nagpa-overweight din ng 3 pounds sa kanyang papalapit na laban kontra sa anak ng former world champion na si Fernando Vargas, walang iba kundi si Amado Vargas. May kartadang 10 wins, no losses, no draws with 4 knockouts. Matatanda ang nagpa-overweight din ng 3 pounds si King Ray Ryan Garcia sa naging laban niya kay Devin the Dream Haney. At doon nga po inagulpi niya si WBC champ. Kaya naman banat ng mga netizens, mga amigos, ay parang nawiwili itong Garcia family sa pagpapa-overweight upang makalamang sa kanilang mga nakakalaban. Sa kabilang banda, matapos suspindihin o iban ni Mauricio Sulaiman ng WBC itong si Ryan Garcia dahil sa mga komento nito sa mga Muslim at mga black people. May buwelta ngayon si Ryan Garcia sa WBC. Ani Ryan Garcia, sa dami ng mga racist comments o racist remarks ng mga ibang boksingero, tanging siya lang daw po ang binan ng WBC. Kaya naman ang banat ni Ryan Garcia, kahit matapos daw po ang kanyang suspensyon, eh ayaw na raw po niyang makatrabaho ang WBC. That means hindi na po siya lalaban sa ilalim ng pamamahala ng WBC kailanman.
Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa akin, putek pabor pangayan.
Walang Preno TV.